Alam mo bang pwede kang makatipid ng kuryente at makabawas sa bayarin gamit ang Power Factor Corrector, Power Saver device ng AVD Tech International? Bakit nakakatulong ang Power Factor Corrector na device sa ating bahay at paano ito makakatulong na makabawas sa bayarin natin at posibleng sunog? Tara, sagutin natin yan. Ang Power Factor Corrector, PFC, device ay dinisenyo para ayusin ang power factor ng kuryente sa bahay o negosyo. Dekada na itong ginagamit sa mga bansang Japan, Germany at USA. Maraming appliances gaya ng ref, aircon, motor at fluorescent lights ay may inductive load na nagiging sanhi ng mababang power factor. Kapag mababa ang power factor, mas mataas ang reactive power na kailangan kaya tumataas ang stress sa electrical system. Heto kung paano ito nakakatulong. Pawon, pagbawas ng bayarin sa kuryente sa mga industrial at commercial establishments, sinisingil sila kapag mababa ang power factor, may penalty. Sa residential mga bahay, hindi laging direktang nababawasan ng bill kasi karamihan sa metro ng Meralco ay sumusukat lang ng real power, kWh. Pero indirect savings ang nakukuha. Mas nababawasan ang init at energy loss sa wiring. Nakakatulong para gumaan ang konsumo ng appliances, lalo na mga motor type tulad ng aircon, ref, pump. Dahil mas efficient ang paggamit ng kuryente, mas tumatagal ang appliances at hindi ganun kalakas ang konsumo. Tatlo, pag-iwas sa overheating at posibleng sunog. Kapag mababa ang power factor, mas malaki ang current na dumadaloy sa kable. Ito'y nagdudulot ng sobrang init sa mga wiring, breakers at appliances. Dahil inaayos ng PFC device ang power factor, bumababa ang current na kailangan, mas malamig ang wiring at mas ligtas laban sa short circuit o electrical fire. 3. Mas mahabang buhay ng appliances. Dahil mas stable ang supply ng kuryente, hindi gaanong nagiinit ang motor ng appliances. Nababawasan ang wear and tear kaya mas humahaba ang lifespan ng gamit. Sa madaling salita, sa bahay, indirect savings at dagdag safety. Sa negosyo sa industrial, malaking tipid sa bill at iwas penalty. Pareho, dagdag proteksyon laban sa init at sunog. Kung gusto mong subukan ang aming Power Factor device, mag-message lang sa aming page at mag-follow ka na din or mag-TXT o tumawag sa numerong makikita mo dito. Inaanyayahan ka din namin na maging distributor para kumita ka ng extra. Basahin lang ang comments sa baba ng video na ito. Mas makakabuti na kung gusto mong maging distributor ay mag-attend ng aming training orientation dito. Pwede kang kumita ng extra 5,000 to 50,000 per month basta masipag ka lang. Malaki ang market dahil lahat ng tao at gumagamit ng kuryente at gustong makatipid, kaya huwag ka nang mag-alinlangan. Mag-message ka lang at tutulungan ka namin sa negosyong ito or kung paano makakatulong ang aking device sa iyong pagtitipid. Salamat!